Ganun ka gulo yung study table ng anak ko. Pagbaba ko ng kwarto, Diyos kong gulo. Pero okay lang yan, guys. Importante, ginawa nila yung mga activity nila. Si Ate Kim, mahilig talaga siya ng mga ganito. Yung alam mong uh, pagdating sa school, or very organized talaga siya yung mga ganyan. Pero yung anak kong lalaki, iwan ko, walang laman, tig isa sila ng whiteboard. Pero yung isang whiteboard niya, iwan ko saan. Ako naman may sarili akong whiteboard. Hindi, ni, hindi nila pinapakialam yung whiteboard ko, nasa office ko din. Hmm, ganyan sila kagulo. Asa na kaya yung laptop ng lalaki ko? Siguro andun sa kwarto niya. See guys. Pag ganyan kakalat, hinahayaan ko lang kasi gagalit si Ate Kim pag ginagalaw ko yan. Ayan. Ang gulo. Yan yung table ng mga students. Siguro nag-study yan kagabi. Di ko alam kung anong oras sila natapos.